Nasaan na kita?
Tumawag sa akin yung ano, Lalamove. Hindi daw matawagan yung ano, sila kuya, yung magdi-deliver.
Walang baygon dito?
Wala. Mahal yung Baygon girl.
Hindi pa
Ay, just ganyan lang. Baygon! Wala, yan yung ipis na.
Wala.
Bakit naka-video ba yan?
Oo.
Mamaya, pag nakita ko yung ipis, kainin ko. Hindi, joke lang. Patayin natin. Para hindi ka na mag-ano dyan. Uy! Oh, tingnan mo, hindi ka na natatakot.
Wala eh.
Ikaw lang, arte mo lang kasi. <laughs> Mas nakakatakot yung ipis pag lumilipad.
Akyat tayo.
Okay. <laughs> Tara.
Malamig?
Hindi. Takot siya sa ipis. Baliw yan eh.
Wala yan.
Eh, sarado mo kasi yung ano. Si Leonard kasi makulit dyan eh.
자, 뭘 하냐면 할 게 없네. 밤이 이뻤습니다.
Ay, Kuya B. Kain tayo.
Ano?
Kain tayo.
Kain ulit? Gutom ka na doy? Kaya pala tumaba oh.
Kaya ako tumaba. Ang problema lang, kunwari, di ba sobrang paulit-ulit yung ulam.
Oo.
Pagkakain ko, syempre hindi dapat madami. Pag siya masyado madami, nasusuka na ako.
Wala no?
Tapos maya-maya, magugutom lang ako. Yung laging sakto yung pagkain sa bahay.
Ang arte mo?
Tama, legit. Laging sakto yung pagkain dito kaya daw nakakakain sa gabi.
Eh, kanin. Tapos ano? Ano ba yun? Mga yan, tulad yan, side dish, carrots. Hindi ka maggawa ng paraan. Baliw ka talaga.
Sarap pa rin.
Anong tawag dito?
Bibimbap.
Bibimbap.
Oo.
Naubos na? Yung tubig?
Oo. Tulog tayo?
Oo. Sige na, close mo na.
Oo.
Ha? Ano bang kailangan gawin?
Tapusin mo.
Yogi ka, Jimmy.
Sino hindi 여기까지. Sino 내일까지.
Ano?
Bye!
좋은 아침입니다. 아침 8시가 조금 넘은 시각인데요. 자, 더워서 잠을 못 잤네.
Hindi na mangialam sa hindi kanila. Antayin nila kung may bigay sa kanila.
Alis ka na? May bag ka. Saan ka pupunta?
Dito.
Nakaligo na yung isa eh.
Ha?
Sa puso.
Ano ba yan? Ang corny. Ang corny naman.
아직 아침도 안 먹고 택배도 안 왔습니다. 아침 원래 안 먹으니까 상관없는데 이제 슬슬 더워지기 시작하니까 수육 느낌이 나네.
자, 택배가 오면 여기다가 설치할 예정입니다.
Tumawag sa akin yung ano, Lalamove. Hindi daw matawagan yung ano, sila kuya, yung magdi-deliver. Ewan ko. Ewan ko, hindi ko alam. Hello? Apo, nandyan daw po yung Lalamove.
거기요.
Wala daw kasing signal kaya hindi nila nare-receive yung...
Kain muna.
Mm.
택배가 오고 있다니까 밥부터 먹읍시다.
Palitan lang to, oh.
Puta, may chicken pa.
Lunchtime.
Bakit saan mo binili yan?
Tanga, hindi. Trinay siguro ni mami yung ano.
Ah.
May extra.
Alive na alive dito ya. Alive na alive.
May extra life.
Andito kasi kayo. <laughs> Kagigising lang pero make up agad ah.
Hindi! Natuna.
I wake up like this.
<laughs> Tamayin ko kukodoy ang haba na.
Kadiri ka?
Hoy, gago, pero malinis yan, oh.
Kadiri ka, may COVID ngayon. Maglinis ka nga.
Malinis yan, boy.
Ano, gusto mo na kagaya ng sa akin?
Ayan, umagi.
Tignan mo, mas maarte pa yung kamay niya kaysa sa akin. Nakakainis. Kuko niya, tignan mo, parang babae yung kuko ni Leonard.
Oo, durong gabat.
Oh. Kadiri, hindi ko kaya yung ganyan.
Anong kadiri, tanga?
Buti hindi nasisira yung kuko niya, no?
Paano masisira yan? Wala namang ginagawa yan kundi magpipindot lang. Eh, ang tingnan mo yung kuko ko naman, kamusta naman yon.
Ah, kaya ngayon sa akin nga, oh, nagpapahaba sa...
Kasi pagka nag-ano yun,
Si mama naman, masyado naman.
kukuskus, nag-ano.
Ako din, pag humahaba, tapos ano, na biglang nasisira, nagaganyan, natutuklap din.
Wala nang soft drinks pa, Des.
Wala, wag ka nang umasa.
Mama, this is yours.
오늘의 반찬 치킨, 생선, anong fish na yan?
Thank you. Kutsara tinidor. Wala akong tinidor eh. Ikaw pala na yan.
Ano, hindi ko alam eh. Anong tawag sa fish na to?
Goldfish?
Matamba.
Goldfish daw, <laughs> gago. Goldfish, di pwede kainin yan, boy. Basta fish.
Bakit tinago mo, boy?
Boy, sa akin yan eh.
Ay, tinago ko ba?
Kaya nga.
Tingnan mo, may nagpapasirox na kumakain tayo kanina, walang nagpapasirox.
Ang arte kasi, kailangan nakaano pa eh.
Ano ba, Des? Maganda.
Pwede namang kamay eh.
Try mo yung panoorin.
Ba't binabalik pa?
Kaya nga, ito si Leonard. Kainin mo na lahat. Walang ibang ano yan. Walang ibang halo yan. Hindi oh. Ay, may tumatawag.
Eh, meron nga pala.
Hello? Okay.
택배가 온 것 같네.
Oo. Dito pa kami, lagpas pa.
와, 날씨 진짜 미친 듯이 덥구나. 필리핀 여름이 시작됐습니다.
Oo, dito na kami.
제싸가 뭘 시켰냐면 custom 수영장. 별걸 다 시키죠? 지금 lockdown이라서 콘도 수영장 닫은 지가 몇 개월 된 것 같네요. 한 6개월. 그리고 이제 여기 차 타고 한 10분 정도 가면 몬탈반 있는데 거기 리조트가 많아요. 근데 lockdown 때문에 문을 닫아서 수영을 하러 못 갑니다. 그래서 우리 쿨하신 제싸님이 뭐 사부작 사부작 하더니 또 질러버렸어. 여기 이렇게 수영장을 놓을 거라네요. 그럼 이제 뭐 사일라나 사촌 동생 애들 놀러와서 같이 놀아도 되고 더울 때 붕덩하면 되니까. 뭐 custom이라 봤자 그냥 철골 구조에 방수형 비닐 덮은 게 다겠지만.
Wait lang, kukunin ko yung
Uy, may bagong TV dito ah.
Ang liit, no? Yan yung ginagamit sa computer shop.
모니터가 이거
Samsung yan eh.
삼성 ba yan?
Oo. Ito, Samsung to, di ba? Meron pa nga dun sa baba, eh. Ang daming Samsung eh.
And I'm dying.
Sa labas, Kuya Bin, medyo may lamig.
Medyo may lamig. <laughs> Medyo lang.
Oh, ito yun, oh.
Ay! Meron pala yung kuya.
Ah, kala ko DIY.
DIY, pero sila magkakabit ko, di ba? Hindi na tayo nahirapan, girl.
Kasya ba dito?
Oo, ipapasok lang dito eh.
Anong size ba yan?
Di ba yung lapad niyan, 4?
Opo.
Ah. Akala ko yung style niya yung parang pa-square.
Pwede yan dyan pa, no?
Oh, pwede. Kaya lang hindi mo na magagamit ito.
Bakit?
Eh, makapal siya eh.
Okay lang po yan, kahit wala yan.
Oh, pwede. May bakal naman yung bara pa sa taas eh.
자, 여러분 이게 local식 수영장입니다. 집에 마당 있으신 분들은 이런 거 크게 주문해서 하면 좋을 것 같긴 하다.
Ano ba ang sukat niyan?
3 by 4 by 10 feet.
Ah, Okay lang walang support yan.
Ganyan lang.
Pwede po dito. Kasi pag may tubig yan, gagawin.
Oo.
Opo.
Ah, ang ganda, no?
Gusto ko nga sana blue kasi sabi niyo wala na eh, no?
Opo.
Magkano ba yan?
10K. Ito kuya.
Oh, sa'yo yung resibo.
Sa'yo na po yung resibo kasi may lifetime warranty naman po ito eh.
Ah.
Ah, okay.
Paano pag nabutas?
Oo, papadala niyo lang po.
Ah, okay.
Ah, may number ka ng telepono.
Ah, meron. Meron ako number nila.
Ano po, una na po.
Ah, sige.
Ah, sige.
Salamat na ako.
Salamat,
Salamat, ah.
Salamat po.
Thank you. Hello.
Dapat pipe lang. Hindi kasya.
Yung 5? Wala, hindi kasya.
Ah, tingnan mo nga.
Ha? Anong diving ka?
Hindi.
Sige, talon.
Para masubukan mo yung ano, kung mayroon bang nakakatusok, ganyan. Oo.
Ay, lagay mo ng tubig.
Mahirap pala dito pag nag-swimming, walang stairs.
Kapag, kaya nga eh.
Tara, ligo tayo, mainit eh.
Pwede ka na mag ano, isda.
Hmm? Isda. Sa Korea ata yung lagayan niya ng fish ganyan eh. Yung sa mga palengke. Dive ka na. Pag ahon mo may dugo na. Abot?
Yan abot.
Ewan ko kung
Abot, pero
Abot.
oh, meron na, dive ka na. 내일 아침까지 채워야 될 것 같은데, 이거? <laughs> Baka mas mahal yung water bill ah.
Hindi ah.
Mura lang.
Oo. Anong kami?
뭐, 물세 걱정하실 분들도 있을 텐데, 필리핀 물세는 엄청 쌉니다. 저희 콘도 같은 경우에도 수도세가 한 달에 4,000원 정도 나오거든요. 하루에 3번씩 샤워하고 빨래 매일 하고 해도 어떤 콘도는 막 20만 원씩 나온 데가 있다 하더라고요. 한 달에. 무슨 에비앙으로 수돗물을 공급하는 것도 아니고.
Tindahan dyan ang...
Ah, dyan?
다행히 저희 콘도랑 제싸네 집은 물값이 싸요. 우리 어디 가요?
Pili kang halo-halo.
어? Bakit dito? Sa taas ba?
Oo. Niya, tingnan mo, parang babae yung kuko ni Leonard. Oh. Kadiri, hindi ko kaya yung ganyan.
Anong kadiri, tanga?
Buti hindi nasisira yung kuko niya, no?
Paano masisira yan? Wala namang ginagawa yan kundi magpipindot.